Liga na ba to?
Ligay na eh. Ligay nito. Di ko katos mo.
Walo to.
<laughs>
Walo.
So tingnan na natin ang mga huli nila mga idol. Anong klaseng huli yan? <laughs>
Ha?
Anong klaseng huli yan? Parang malaki yan ah. <laughs>
Walo.
Saging walo.
Walo, walo.
Delikado mga idol. Hala! Walo-walo talaga. Delikado mga idol. May huli tayo. Ah, hala. Tama oh. Ah, ito po yung tinatawag na ma na, hubas man eh. Hubas na. Ayan ang huli natin mga idol. Ano bang huli mo? Hindi maintindihan.
Walo, walo.
Walo-walo. Ito yung walo-walo idol. Sa dagat yun to na natitira mga idol. Ang hirap nito.
Ayan, tara.
Medyo medyo delikado to mga idol. Yung saging walo. Hindi pwede mapaglaruan ito. Oh, tatakas na siya.
Ha? Walo, walo.
Yan. Yung walo-walo ngayon nasa dagat nakatira mga idol. Hindi po ito makakain mga idol kasi kapag sa takas ito ay tinatawag na ahas. Ahas ng ating uh, kalupaan mga idol.
Yan,
Yun oh. Delikado mga idol. Makamandag sobra kung kakagatin ka niyan. So yun. Umalis na siya oh. Nakuha ng ating lambat.
walo, walo. Ayan.
Yung walo-walo na yan. Hito pa lang kuha mo eh. Ang huli natin is hito. Ayun mga idol. Magandang araw. Wow! Malaking ano. Malaking ano, kulumbutan or pusit mga idol. Tingnan natin ha. May huli siya pala malaking pusit oh. Yun mga idol oh. Wow, ang laki. Ah, wow, isang kilo to mahigit. Oh, walo-walo.
Ayan. Ito mga idol. Sabi natin na octopus. Mukbangin natin mamaya. Pwede ba ito mukbangin? Yan. Delikado yung lalo na yan ah. Patayin mo na yan. Patayin mo na yan. Delikado yan eh. Delikado yun sa ano, makamandag masyado. Sobra. Sobrang makamandag yan. Yan, maro, marami pala. Maganda palang huli niya sa isang kulumbutan na to. Matinik ha. Ala. Delikado naman yan. Laguta. Gapok sa pukot. Ito yung masarap ulamin mga idol. Oh. Yung pusit na yan na malaki oh. Octopus na yan. Lah, delikado. Yun na idol oh. Laki idol oh. Tingnan nyo po mga idol oh. Laki. Ang laki. Yan, lumaban. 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 Lumalaban ang stick natin. Yan, umalis na. Hmm, hmm, hmm. <laughs> Hala. Ay, pinakawala namin sa dagat ulit. Sa dagat ka ulit. Hala. Ito na. Ano mga idol. Padagat na siya, mga idol. Uy!
Ano yung dali na?
Lah, kadi siya. Kadi siya. Ayan na silalim mga idol. Hindi pa bumalik sa dagat.
Ano, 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 ano?
Bumalik ka na sa dagat. Kasi masaktan ka dito. Mga idol oh. Walo-walo sa dagat nakatira mga idol. Sa takas pa, snake. Yan, delikado mga idol. Si sobrang makamandag yan. Ayun. Yun, malis ka na. Balik ka na sa dagat. Sige. Sim na kayo, sim na. Yun na mga idol oh. Nakawala namin. Hindi namin talaga pinatay. Ay, pinakawalan. Bye-bye. Bye-bye. Yun na, yun na. Ayun na. Luwalo. Yun na, yun na, yun na. Yun na, pakita ko Jojo. Yun na, kumapit siya. Kumapit siya. Umalis ka na. Sa pukot. Do!
Ito na siya nung wala na.
Naiina siya.
Ibalik.
Do! Nagbalik siya. Hoy! Pasaway talaga oh. Pero mabalos to no. Umalis ka na. Diyan ka nakatira. Sige. Umalis ka na. Ahas!
Ahas sa dagat. Ahas. Ahas! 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 Ang laki ng ahas. Ang laki ng ahas. Oh, nakatago na siya. Sige. Umalis ka na. Baka masaktan ka pa dito. Umalis ka na, ha? Hmm, pangit ang mukha niya. Ayan. Siya, Jojo! Ahas! Sarahubog si, si Geraldine. Ang akon bibi. Ba't ka dito? Yun. Ito na po ang ating fish. Kulumbutan, mga idol. Malaki tayong fish dito. Ayun. Yun mga idol ang huli ni kaibigan. Yung huli niya oh. Yan. Sikado. Pamalaglag pa to. Ang laki pala ng pusit na to mga idol ah. Yun ang giant na pusit na huli natin ngayon oh, mga idol oh. Joe! Yun ang mga idol oh. Lalaki nito. Tingnan nyo po oh, laki oh. Mata pa lang, laki-laki na. So, wow! Sarap ulamin. Sarap ulamin ito mga idol oh. Marami pa lang kuhuli ni idol. Yun, may ito pa. Delikado mga idol oh. Mayroong mga tinik yan. Delikado yan. Makamanda ang tinik niyan. Ayun. Sobrang luma na yung makina niya. Ha? Wala mang kasagday. Ayun. Aw, gamay. <laughs> Gi, wa. Si kukunin ni Ganda yung maliit natin na crab mga idol. You know. Pwede sa Ganda oh.
Hindi mo pagkita.
Yun, kunin mo na yan. Sa'yo na yan. Bigay na yan sa'yo. Bigay yun sa may kapal sa'yo. Hmm, videohon pa kita. Wala na iba dyan.
Sino makuha?
Ano yun mo yan? Siyempre, ulamin oh. Kung ito, manda ka dyan.
Makuha.
Wala marunong eh. Wala, baboy. Hapit na hulo ko. Brad. Malaw naman daw.
Loko! Oh, imo baboy oh, mahulog!
Okay.